Ito mga boss, bilisan lang at uh, magkakabit ako ng uh, turbo timer ng keyless ng sasakyan. Nag-search ako sa Google o sa YouTube ay wala pang nakapag-upload, kundi kung hindi ako nagkakamali ay parang ako pa lang. Pero itong upload ko na to ay parang nakakalito o mahirap sundan. So kung halimbawa ay alanganin kayo, ay ilalagay ko na lang dito yung cellphone number ko kung sino yung malapit dito sa shop namin ay pwede kaming magkabit ng turbo timer sa mga keyless na sasakyan, yung mga defrost button. Una ay tatlong wire lang naman ang nakasaksak dito sa socket ng uh, module ng turbo. Ito kung masusundan nyo to, dahil nga sobrang naguguluhan ako dito sa tutorial ko. <laughs> Pasensya na, no? Ito na, ito na. Ito mismo yung pula ay dinugtungan ko na ng pula yan papunta sa smart key. Itong blue at saka green, dinugtungan ko ng kulay puti. Kaya yung dalawang wire na papunta rito sa may smart key, ito. Napakadali, mas madali ito kaysa yung ignition switch kasi ito push button. Ayan. Yung kulay pula, yan mismo yung battery na naka-steady pag naka-off ang engine. Yan yung twelve volts. Testerin nyo muna mga boss, no? Yan. Pero sure yan, Hilux to. Sundan nyo na lang to. Itong pula, kulay puti. Ngayon, itong kulay puti na to na trigger yan, green saka blue. Dito naman sa kulay pink, makikita nyo to sa Hilux na keyless two thousand nineteen two thousand twenty. Ngayon, balik tayo dito. May natitira pang dalawang wire. Yung kulay brown sa kulay, kulay brown sa black. Mamimili na kayo kung saan nyo i-ground, body ground o sa handbrake para gumana na. Ayun na, tapos na. Sa mga kapwa kong mekaniko dyan o electrician ng sasakyan ay kung alanganin ko magkabit ng turbo timer sa mga ganitong sasakyan na keyless ay pwede nyo akong kontakin, pwede nyo akong tawagan or dalhin dito sa A J Tagalog Shop. Thank you. Bye-bye.
Laging may panibagong araw, panibagong biyaya. A J! A J Tagalog Automotive Shop. Kumpleto sa talyer ang gawa. Woo!